Salamat po ako kay Honorable Mayor Cristy Angeles sa pagsuporta sa akin sa paglahok ko sa International Science and Engineering Fair na ginanap sa Los Angeles, California. Yung project ko po sa competition ay isa po siyang research project. Ang ginawa ko po ay three D groundwater flooding simulation ng Tarlac City. Bale, pinipredict ko po yung rainfall at base po sa rainfall, gagamitin po siya para uh, ma-pinpoint yung areas na susceptible sa flooding or yung mga bahagi ng Tarlac na pwedeng bahain uh, base sa groundwater flooding, the, sa drainage systems. Ang kanya pong suporta ay nakakatulong sa mga estudyanteng katulad ko, lalo na po sa mga research students na gustong i-pursue ang pag-compete or paglahok sa international arena. Dahil po sa kanya, nagkaroon po ako ng lakas uh, para sa so, lumahok sa competition katulad nito. So thank you po kay Mayor Cristy Angeles at sa City Government of Tarlac. Magkaisa, bawat oras, sama-sama.